Nagbabalak ka ba na magbuo ng isang lithium battery pack at nalilito ka kung anong B M S ang gagamitin mo? Kung ganun, tamang-tama itong video na to para sa'yo. Dahil kapag tinapos mo tong video na to, ay siguradong makapagdesisyon ka na kung anong B M S ang gagamitin mo para sa iyong proyekto. Simulan na natin. Isang common misconception natin sa B M S. Ito yung pagkakaintindi ng iba na ang B M S ang bahalang mag-cut off sa battery pack kung full charge na. So hindi po trabaho ng B M S yan. Ang charging ng battery natin kapag full charge na, kung tayo ay nakasolar, yung solar charge controller ang bahalang mag-cut off dyan. Kung A C charger naman ang gamit natin, yung A C charger ang dapat mag-cut off. Okay, hindi yung B M S. Kasi ang trabaho ng B M S ay proteksyonan ng ating battery. Kung sakaling magloko yung charger natin, hindi nag-cut off sa tamang voltahe, doon na dapat papasok ang B M S. So isa sa protection niyan ay over voltage. Bukod sa buong battery pack, pati per cell, check niya yung battery voltage natin. So yun ang protection na magandang benepisyo na makukuha natin sa B M S. Dahil nga tong battery pack ay hiwa-hiwalay na cell. Isa pang mahalagang protection ng B M S yung short circuit protection. Sa ibang B M S naman, makakita tayo ng meron siyang temperature protection o temperature monitoring. Kapares ng mga smart B M S. Meron din niyang application o nakikita natin yung battery voltage per cell natin, tsaka yung buong pack, tsaka yung iba-ibang parameters ng battery pack natin. Hindi kasi malayo na ang battery voltage natin per cell ay magkakaiba ng voltahe, lalo sa mga second hand na battery pack. So pwedeng unang mag-trigger ang isang cell dahil lang para mamatay yung output ng ating B M S. Ganun din syempre sa overcharging. Pero kalimitan ng B M S, meron nga pala tayong balancing. Nga pala sa video na to, eighteen six fifty tsaka LiPo four lang ang titingnan natin kasi ito yung kalimitan, typical na ginagawa natin battery pack. Ito yung isa sa pagpipilian natin pagdating sa pagpili ng B M S. Ang titingnan natin, ano ba yung battery pack na ginawa natin? LiPo four ba o lithium ion? Tapos, ilang series? Kapares ito, three S lithium ion, ito yung eighteen six fifty. LiPo, four S. Ibig sabihin, ito yung twelve volt na LiPo four. Apat na naka-series. Meron ding eight S. So, twenty-four volts na LiPo four. Okay, so yan yung hindi na natin kailangan pag-isipan ng malalim kung ano ang B M S na gagamitin natin. Depende sa battery pack na ginagawa natin. Kung lithium ion, pang lithium ion. Kung LiPo four, pang LiPo four na B M S ang gagamitin natin. Siyempre, hindi pwedeng magkapalit yun. Hindi pwedeng meron naman akong B M S dito na pang LiPo four, gagamitin ko sa lithium ion. Wag po. Kasi magkaiba sila ng voltage characteristic. Ang tanong ngayon, anong amperahe? So ito yung capacity niya. Makita natin dito, meron siyang, ang pinakamababa dito sa seller na to ay thirty amps. Ang pinakamataas ay three hundred ampere.
So umaabot ng ganyang kamahal ang Smart B M S. Tapos ayan yung mga protection niya, mas marami kapag Smart B M S. Meron na rin siyang balance function. Meron din tayong temperature protection, overcharging, over discharge, overcurrent. Ito maganda, short circuit protection recover. Ako nakaka-recover siya pagkatapos ng short circuit. Pagdating naman sa amperahe, itong rating nito ay thirty ampere. So ito ay four S pang LiPo four. So ganito ang pagpili. Ang pagtingin ko sa amperahe o capacity niya, itinuturing natin siya parang circuit breaker. So ang circuit breaker, meron ding current rating o capacity, kapares ito ten ampere. Sa circuit breaker nga lang, mechanical, on tsaka off. Dito electronics, dyan natin makikita yung mga MOSFET na yan. So yan yung may rating ng forty amps. Yung mga yan. Ito. Lahat yan sila. Lahat ng B M S makikita natin merong MOSFET. Kahit yung maliliit, meron yung MOSFET. Ayan pa. Pero pag mga one hundred amps na kapares nito, ayan, naka-heatsink na siya para hindi siya mag-init maigi. So sa circuit breaker, ang recommended palagi, huwag ka lalagpas ng eighty percent. So tong ten ampere, ang eighty percent niyan ay eight amps. Pwede nating pagbasihan yan. Halimbawa tong battery pack ko na to. Ang configuration ko dito ay fifteen P three S. So three series fifteen P. Yung labing limang parallel na yon, ang kada isang battery nito na eighteen six fifty ay mga galing sa laptop. So naglalaro yan o nag-a-average yan ng five hundred milliamps lang ang discharge rate. So five hundred milliamps o zero point five ampere times fifteen, ang ideal na discharge current nito ay seven point five amps lang. Kung titingnan natin, kung yun ang pagbabasehan natin, kayang-kaya na yan ng ten amps na B M S natin. Kaya lang hindi ito ang ginamit ko, yung mas malaki, yung forty amps, ayun nasa loob na. Kasi parang naliliitan ako sa kanya para sa battery pack na to. Parang sa sukat, ito talaga tugma. Pwede naman yun. Kasi kung tutusin, forty amps ang rating ng MOSFET natin o yung pinaka-switch natin. Ibig sabihin, ang kagandahan nun, mas hindi siya hirap. Kung papatakbuhan ko to ng seven point five ampere, wala pang twenty-five percent niya yung load niya, yung dumadaan dito. So, hindi siya magpo-produce ng maraming init. So, electronic yan. Pag ito pinadaanan ko ng seven point five amperes, seventy-five percent niya na ang magagamit natin. So, mag-iinit yung mga MOSFET na yan. Halimbawa ganito, isang simpleng kubo, merong isang circuit breaker.
Merong apat na ilaw, dalawang electric fan, at isang ref. Minsan gumagamit ng washing machine. So typical to. Nangyayari tong gantong circuit. Siyempre may mga saksakan yan, switch, hindi ko na sinama. Sample lang naman natin. So halimbawa, itong circuit breaker natin ay sixteen ampere. Halimbawa ganito, nasira yung washing machine natin. Hindi nag-trip o namatay yung circuit breaker natin na sixteen ampere. Pwedeng nasunog yung electric fan natin o nasira, tumirik, nag-stack up, nagsunog yung motor, nangamoy, umusok, pero ang circuit breaker natin hindi pa rin nag-trip. Ganon din sa ilaw. Hindi rin magte-trip ang circuit breaker natin. Typical yan na setup kasi ganito po yan. Kada appliances na yan, meron yung sariling circuit protection nila. Ang electric fan meron niyang thermal fuse. Ganyan din ang washing machine tsaka ref. Ganon din yung mga ilaw. Kung L E D, meron niyang electronic protection sa circuit nila. Kung lumang incandescent, yung mismong filament niya, fuse na yan, nagbabagang fuse na yan. Hindi dahilan yan para mag-trip ang breaker. Ganito yan, kasi ang normal na amperahe ng electric fan, yung mga sixty watt na electric fan, zero point two two ampere lang. Sabihin natin, nag-fail yung thermal fuse, nag-stack up, nasunog, nang may motor nasunog, na, nag-apoy. Nangyayari to. Sabihin natin kumakain siya ng two ampere na kuryente. Malakas na yon para sa electric fan. So uusok na yan, mga ngamoy na yan. Hindi pa rin sapat yung two ampere para pagtripin yung breaker natin. Unless ang mangyari lang, matunaw na yung wire, magdikit na siya dahilan para mag-short. Doon na papasok ang circuit breaker natin. Isa lang naman ang punto ko dito eh. So, ang ibig kong sabihin, yung B M S natin ay hindi frontline na depensa natin sa overcurrent protection. Hanggat maaari, last line of defense natin siya gagamitin. Kapares ng ginawa ko dito sa Power Roll Mini ko. Yung twelve volt output ko, dumaan sa fuse. Yung power inverter ko, meron sariling fuse yan. Kaya, kung hindi gagana yung fuse niya, saka lang papasok yung B M S. So, sila yung una palagi. Ganun din sa bahay natin sa circuit breaker. Kaya ako nasabi yung ganyan. Kaya ang mapapayo ko, kagaya ng kung ano yung kada ilalagay natin sa B M S natin na load, ay lagyan natin ng sariling protection, lagyan natin sariling fuse kung wala siyang sariling protection. Pero typically, meron yan. So ganyan ako pumili ng B M S. So sana nalinawan kayo. Isa pang example natin, yung solar setup ko na off-grid. So dati naka one hundred ampere na lead acid battery ako. Tapos meron akong one kilowatt inverter o one thousand watt.
Tapos, nandiyan yung charge control natin, nandiyan yung solar natin. Okay? Kung titingnan natin yung setup ko, kada may pupuntahan yung battery, meron akong breaker. Sa pagkakataon na to, D C breaker naman. Kaya nung nagpalit ako ng LiFePO four na one hundred twenty A H, ang nilagay kong B M S ay one hundred amps lang. Kasi kung titingnan nyo, yung D C breaker ko ay sixty-three ampere lang. So bago niya pa marating yung one hundred ampere, nagtrip na yung D C breaker ko papunta sa pure sine wave inverter kasi ito ay one thousand watts. Kapag ginamitan natin ng Ohm's law yan, so one thousand watts divided by twelve volts nominal voltage ng battery, eighty-three point three amps. Pero ang ginamit kong circuit breaker ay sixty-three ampere D C circuit breaker. Bakit? Kasi ayoko rin isagad yung inverter ko sa one kilowatt. Pinakamataas ko ng load dyan ay two hundred to three hundred watts. So overkill na to. Ito na yung pinakamataas na load ko. Kaya yung one hundred ampere na B M S ay saktong-sakto lang o may, may allowance pa para sa LiFePO four ko. Okay, recap tayo. So matotal sa pagpili natin ng B M S ay una, syempre yung configuration ng cell natin, tsaka yung klase ng cell natin o klase ng battery natin. Kung pan lithium ion, lithium ion. Kung LiFePO four, LiFePO four. Okay? Tapos syempre yung configuration, three S, four S, ito pwede gawin kong eight S. Isa pa sa titingnan natin syempre, kung medyo mahal yung battery pack nyo na gagawin, syempre gamitan nyo ng medyo mahal na B M S, yung mas maraming feature. Okay? So kung mura naman yung battery pack nyo, nasa sa inyo pa rin yung kung gagamitin nyo nung mas mahal na B M S. Pero typically, yan, ganyan lang gagamitin natin. Okay, nasa sa inyo yan kung ano yung, kung paano nyo siya gagamitin. Syempre, pwede tayong magbase sa kakayanan ng battery o kaya sa paggagamitan natin. Halimbawa, C rating nito. C rating, pag sabi natin C rating, yung twenty-two A H, twenty-two amps. Pag one hundred A H yan, one hundred amps ang one C niya. Halimbawa, sinabi sa datasheet nito, halimbawa lang, hindi ko pa nababasa datasheet nito. Halimbawa, ang continuous discharge na kaya niya ay three C. Ibig sabihin, twenty-two ampere times three, kasi three C, tatlong C. So, sixty-six ampere. Tapos, kung halimbawa ang gagawin ko tong configuration nito ay four S o apat na series para twelve volt, dalawang parallel. So, yung sixty-six ampere na continuous discharge na kaya nito, magiging doble siya dahil dalawang parallel siya. Kaya uugaliin nating basahin ang datasheet ng battery natin. Okay, magiging one hundred thirty-two amps ang continuous discharge na kakayanin nito na normal. So pwede ko siyang kargahan ng one hundred ampere na B M S. Walang problema.
Okay? So, yun yung kakayanan ng battery. So, yung C rating, habang hanggat nagpa-parallel tayo, dadagdag ng dadagdag yon. Pero hindi yung madadagdagan sa series. Okay? Sa parallel lang. Kaya sinabi ko dito na zero point five ampere naman to kasi ang C rating nito ay hindi nakalagay. So, nakalagay sa kanya yung mga discharge rate. Okay? So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming maraming salamat. Isa sa mga sasagutin natin sa video na to, yung kalimitang tanong na pwede bang walang B M S ang battery pack natin? Active balancer lang. Ang sagot ko po dyan ay hindi. So mas maganda merong B M S. Tuturo ko sa inyo mamaya kung paano maglagay ng B M S na underrated o yung maliit lang. Kahit maliit lang na B M S, kapares nito one hundred amps ang kinakain niyang konsumo. Lagyan natin to ng maliit na B M S. Okay? Para safe tayo.